Pinagpalang araw po mga kabatang, mga kahusay, husay na! Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat. Nakabili po ako ng sariwang-sariwang dulong din sa May Lipa, Batangas. Wala pang asin, ang ganda, kahuhuli lang talaga. Oh. Kitang-kita nyo naman sariwang-sariwa. Ay ang aking gagawin din ay kinilaw na dulong sa kalamansi. At iyan na nga, nagpiga na ako ng kalamansi, mga 14 na piraso yata ito, ang aking pipigayin ito. At siya kong ilalagay, kung kayo po'y prepare sa lemon, prepare sa suka, ay ayos lang. Ay ang aking prepare din ay kalamansi o kalamundeng, ay ari ang aking ilalagay. At ito na nga, nilagyan ko na ng kalamundeng at saka ng bawang. Naglagay ako ng 3 pirasong butil ng bawang at ginayat ko ng pino. Nilagyan ko rin ng spring onions at ginayatan ko ng isang buong sibuyas na malaki na kulay pula at iyon ang available. Oh, ayan. Kitang-kita nyo yan. Oh, gayat-gayat din pag may time. Fresh na fresh po ito. Kilaweng dulong sa kalamansi. At iyan na nga, ginayat pang luya. At meron po akong mangga din ay medyo nahihinog-hinog na ay akin na rin ilalagay. At pampadagdag ng aroma at flavor. Ayan, nilagay ko na po. Madilaw-dilaw na po ang ating mangga. At isusunod naman po natin ay ang ating pipino. At gagayatin ko rin po ito ng dice. O, maliliit lang na gayat ay husay na yan. Oh, yan, oh, nilagay na po natin ang ating pipino. At ang susunod naman ay ang ating kamatis. Ay kagaganda ng kamatis, 25 lang ang kilo din sa Lipa. Sa palengke doon sa may taas, ay kahusay, kaganda. Primerang klase ay dati 80, ngayon 25 na lang. Ang magaganda, oh, yan. At tatlo nga pong kamatis ang inilagay natin ay kainaman na, ay naghanda po ako ng 5, ay tama na muna ng tatlo at baka mag-over. At yan, idinagdag po natin ang ating spring onions. At atin pong itotos o ating hahaluin. O yan, ating pagsasama-samahin na. Pag ganyang naitos na o napagsama-sama na o napaghalo-halo na, ay di ating pe-flavor ng tamang-tama. At lalagyan po natin ngayon ng isang takal na paminta. Ito po'y puro, galing din sa Lipa. Puro dito po kami namamalengke sa Lipa ng mga isda at mga kung ano-ano. Pero naman ang gulay sa Malvar yan, liquid seasoning, nor liquid seasoning, baka naman. At ito, pink Himalayan salt. Wow! Lalagyan natin ng mga 150 pieces. Yan. 100 yan, ariyan 50, yan. Katiting. At husay na.
Kung ano pong mga available na nakikita ko din sa bahay ay siya kong ilalagay. Oh, kasarap ng kabango ng amoy ah. Pwede po rin pang ulam, pampulutan, first class. Oh, husay na, mga kahusay, mga kabatang. Ay kay naman ay tao, matimusa na. Ayan. Tikmay. Ah, ah. Ay kay naman ang lasang ito. Bisnaw, bisnaw, bisnaw. Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat. Nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! Ciao!